Personal sa puso sa puso natin ngayon, kailan ka nagiging malungkot?
Nagiging malungkot ako pag naiisip ko na nakikita ko mommy ko na tumatanda na.
Oo.
Doon ako nalulungkot. Kasi marami akong pinangako sa mommy ko eh. Ay, ako naging emotional.
<laughs>
<laughs> Marami akong pinangako sa mommy ko. And, and gusto ko lahat yon makuha ko. And pinakamaganda lang doon, nagkaroon kami ng chance ng, recently, nagkaroon kami ng chance ng mommy ko na mag-usap. Nag-sorry ako sa mommy ko. Sabi ko, "Mommy, sorry." Kasi, nga, tingin ko failure ako eh. Hindi ko nabigay yung mga mga pangako ko sa'yo. Eh, sabi na ng mommy ko, "Okay lang, anak. Hmm, naiintindihan ko." Pero ako, parang hindi pa ako solved. Kasi alam ko eh, meron pa akong, meron pa akong gustong gawin talaga para sa kanya. Na gusto ko makapag-travel yung mom ko, gusto ko yung magkasama kami sa bahay.
Mm.
Sabihin sa sarili mo, huwag sana matapos tong araw na to.
Oo.
Kasi masaya kami.
Yeah.
Ganon, ganon yung, ganon yung pakiramdam. And nakikita ko rin naman na yung mommy ko masaya pag nakikita niya magkakasama kami. Iba yung, iba yung joy niya eh. <laughs> Yun.
Yeah. Iba talaga pag motivated ka ng iyong magulang.
Yes.
Kailan ka, sa pakiramdam mo, palihim na nangingiti?
Pag sinasagot ni God yung mga prayers ko. Mm.
Correct?
Alam mo yung moment na, sabi ko nga eh, silence is actually my greatest happiness. Because that's the only time I could listen to my inner self. And that's the only time na nagkakaroon ako ng magandang communication kay God. Yung mga simple blessings na natatanggap ko, sobrang ano yun, sobrang happiness sa akin siya.
Mm-hmm. Miss Shayne, bago tayo magpatuloy, no, sa ating mga kaunting pangungumusta sa iyo, okay, may mga inihanda akong dalawang salita.
Okay.
Mamimili ka lamang kung ano ang mas naglalarawan sa iyo ngayon.
Okay.
Okay, let's go.
Kinabahan ako dyan.
Maputi o maitim?
Ay, maitim!
Mababa o malalim?
Malalim.
Halik o yakap?
Yakap.
Karanasan o kasaysayan?
Kasaysayan.
Liwanag o dilim?
Liwanag.
Telepono o mikropono?
Mikropono.
Sayaw o kanta?
Naku, hirap yan kasi talaga first love ko dancing. Kanta. <laughs>
Maganda o ganda-gandahan?
Maganda.
Pag-ibig o pamilya?
Pamilya.
Entablado o sariling mundo?
Sariling mundo.
At ang huli, ultimate mang-aawit o ultimate diva?
Ultimate mang-aawit.
Maraming salamat, Miss Shayne. Bilang bahagi ng aking pangungumusta sa iyo, wala ka namang planong bumalik sa music industry?
Actually, nandiyan pa rin naman ako.
Mm.
Nandiyan pa rin. Ah, it's just that, nalimitahan lang.
Oo.
Kasi, yun nga, sinabihan na ako ng doctor ko, okay lang kung isa lang yung doctor na nagsabi sa akin, eh, dalawa na, nag-second opinion na ako eh.
Hmm.
Actually, talaga sinabi sa akin, time for you to retire na.
Yes.
Kasi medyo delikado na yung likod mo.
Mm.
Eh kasi siyempre pag nasa stage ka, lalo na pag nasa bar, so three sets yan eh. So, three sets of forty-five minutes. So, ilang, ilang oras kang nakatayo.
Mm.
Ilang oras mong kinikembot yung katawan mo.
Yes.
And hindi katulad kasi with events, mahaba yung time na makapagpahinga ako. Kung magsiset man kami, isang oras at kalahati, ano yun, tuloy-tuloy yun.
Mm.
Yun, ma- okay na, nandiyan pa rin naman ako.
Okey.
<chuckles>
So, nandiyan ka pa rin, hindi nga lang gano'n kadalas nakikita at hindi kadalas yung katulad ko na tagahanga mo na kadalas nakikita ka doon sa mga nakasanayan.
Oo.
Okey.
Mm, kung babalik man ako sa stage, sa, sa gigs, siguro isa na lang sa isang beses. Kasi ang ano ko na talaga ngayon, nasa kitchen na ako eh. Talagang baking na yung ano ko.
Mhm, okey.
Binibigyan ko ng pansin ngayon. <chuckles>
Okey, Miss Shayne, nakikita mo naman sa higpit ng competition ngayon, 'di ba? Mahalaga ba ang pagkakaroon ng mala magandang kaanyuan o pigura?
Sa mata ng ibang tao, oo.
Hmm.
Kasi kahit ako na nung time na nag-audition ako sa, sa pagbabanda, bumagsak ako eh sa Divas.
Mhm.
Bumagsak ako. Yung first audition ko, bagsak ako. Hindi dahil, sabi nga ni Sir Ricky that time, sabi niya, hindi ka naman bumagsak dahil, ano eh, talagang sinabi niya sa akin, I, I love your voice, I love your rendition of uh, Get Here, pero hindi hindi yung size mo ang hinahanap ko. Kasi that time, Motown ang music ng Divas eh.
Mhm.
And lagi naka-gown. So, imagine mo, Supreme ang dating ninyo, tapos may isang Shibalita na, <laughs> na, na nasa gilid.
<chuckles> Oo. Oo.
So, yun talaga, pinag, pinag-diet niya ako.
Mhm.
Tapos, after that, nung nakita niya ako sobrang payat na ako, nung bumalik ako sa kanya, yun na. Nagkaroon na ako ulit ng spot doon sa Divas.
Okey. So, naniniwala ka na bahagi siya?
Yeah, bahagi siya, oo.
Okey. Naniniwala ka ba na isa kang magaling na mang-aawit?
Nasa ano lang ako, nasa mid lang ako.
Mhm. Bakit ikaw, sa sarili mo, bakit hindi mo masabi na, "Oh, magaling ako nung panahon namin"?
Kasi bilang ako, kahit ikaw nanonood ka, kanya-kanya tayo ng mga favorites eh, di ba?
Oo.
Parang pag sinabi ko bang magaling to, papayag ka ba? Hindi. Sasabihin mo, mas magaling yung ano ko eh, di ba?
Hindi, yes.
So ako, ako bilang mang-aawit, alam ko kung ano yung forte ko.
Oo.
So, hindi hindi ko kayang sumabay syempre sa level nila Miss Dulce, nila Miss Regine.
Oo.
Hindi ko kakayanin yan.
Oo.
Meron akong sariling style, meron akong sariling forte. So, dun ako sa pop rock. Pero, nung time na umalis ako ng, ng Divas Band, Doon ko nakita na meron pa pala akong kayang gawin.
Mhm.
So, that's the time na nag, nag, ano ko, nag, nag-launch ako. So, ah, kaya ko pala yung mga jazz. Kaya ko pala yung uh, mga pop jazz and yung mga forte nila Natalie Cole. Kaya ko pala yun. So, alam ko na ito lang, ito ako, ito lang yung kaya ko.
Hmm. Mhm.
Pero, hindi ko pwedeng sabihin na kasing galing ako nila ganito kasi for sure may mga tao magre-react. Ay, hindi, mas magaling ka, mas ma- ay, mas magaling ka.
Yes.
Hindi, mas magaling siya. 'Di ba? Ganun tayo eh.
Yeah, yeah.
Ganun ang, ganun ang mundo eh.
Personal sa puso sa puso natin ngayon, kailan ka nagiging malungkot?
Hmm. Nagiging malungkot ako pag naiisip ko na, eto lagi ko sinasabi ko sa partner ko eh, na nakikita ko mommy ko na tumatanda na.
Oo.
Doon ako nalulungkot. Kasi marami akong pinangako sa mommy ko eh. Ay, ayoko maging emotional.
<chuckles>
<laughs> Marami akong pinangako sa mommy ko. And, and gusto ko lahat yon makuha ko. And ang pinakamaganda lang doon, nagkaroon kami ng chance ng, recently, nagkaroon kami ng chance ng mommy ko na mag-usap. Nag-sorry ako sa mommy ko. Sabi ko, "Mommy, sorry. Kasi nga, tingin ko failure ako eh. Hindi ko nabigay yung mga mga pangako ko sa'yo." Eh, sabi na ng mommy ko, "Okay lang, anak. Hmm, naiintindihan ko." Pero ako, parang hindi pa ako solved. Kasi alam ko eh, meron pa akong, meron pa akong gustong gawin talaga para sa kanya. Na gusto ko makapag-travel yung mom ko, gusto ko yung magkasama kami sa bahay.
Mm.
Kasi ngayon hindi kami magkasama dahil nagre-rent ako eh. And most, ano lang kami, pag may mga occasions na kami. And then, syempre, kahit pa paano, thankful tayo sa technology ngayon dahil meron ng meron ng video chat.
Yeah.
So, doon kami nagkakaroon na ng chance ng mommy ko na magkausap. And marami akong plans for my family.
Mm. Yes.
Hindi lang talaga, hindi lang talaga inaayon pa ng, ng panahon.
Yung panahon, mm.
Pero, I know, ma makukuha ko rin yan.
Yes.
Ganun yun, ganun na, kaya nga sabi ko sa'yo, gusto kong bumalik yung batang Shayne na yon kasi iba yung drive niya eh.
Same.
Kaya gusto kong ma-motivate ako everyday na labanan ko yung lungkot na yun.
Mm. Yes.
<laughs> Laban na.
Kung may mga lungkot, siyempre may mga may mga masaya. Anong maituturing mong pinakamasayang bahagi ng buhay mo kasama ang pamilya mo?
Hmm. Every ano, every occasions and every time na lumalabas kami ng family ko, i- i- it's a different feeling eh. Kasi hindi ito yung nung, di ba, nakwento ko nga yung buhay ko nung bata ako, yung relationship namin ng mom ko, iba-iba na talaga siya ngayon kumpara nung bata ako.
Yes. Mm.
Alam mo yung parang gusto mo nang Sabihin sa sarili mo, huwag sana matapos tong araw na to.
Oo.
Kasi masaya kami.
Yeah.
Ganon, ganon yung, ganon yung pakiramdam. And nakikita ko rin naman na yung mami ko masaya pag nakikita niya magkakasama kami. Iba yung, iba yung joy niya eh.
Yeah.
Yun.
Iba talaga pag motivated ka ng iyong magulang, di ba?
Yes.
Sa mundo ng Kumu, um, nakilala po ako doon sa mga malikhaing tanong gamit ang kalikasan.
Yay!
Okay. Bibigyan kita ng tatlong sitwasyon. Gagamit ako dahil malaparaiso ang ating kinalalagyan ngayon, di ba?
Okay.
Unang tanong ko sa iyo, Miss Shayne. Ikaw ba ay nalunod na ng sarili mong kabiguan?
Oo naman.
And paano ka umahon mula sa pagkalunod na yon?
Oo. Dasal lang talaga. Wala akong pinaka-kinapitan nung time na yon.
Mm-hmm.
Maraming beses na talagang nadapa ako, pero talagang dasal.
Mm.
Hindi naman pwedeng dasal lang.
Yeah.
Kailangan lumaban ka, kumilos ka.
May...
So, yun ang ano ko, yun ang
Okay. Habang naglalakad ka sa kagubatan, bigla kang nadapa. Ang tanong ko sa iyo, nadapa ka na ba sa sobrang tagumpay?
hindi pa. Kasi, hindi ko pa naman talaga na-achieve, hindi ko naman talaga na-achieve yung tagumpay na yun.
Mm. Mm-hmm.
Kasi nung bata ako, nung time na nag, nagbabanda ako, the reason why I left the band that time, kasi gusto ko ma-unleash yung potential ko as a solo artist. Maraming beses na namuntikan na. Nandiyan na yung pagsis-, andiyan na lahat, nakaayos na.
Mm.
Pero bakit hindi inalaw ni God na mangyari yon? So, ngayon tumatanda ako, doon ko lang na nakikita na lahat pala talaga inayon ni God sa kagustuhan niya, hindi sa kagustuhan ko.
Mm.
Kasi kung kagustuhan ko lang, ma- marami akong pwedeng gawin. Pero doon ako sa naging kagustuhan niya.
Correct. O, ito huli. Kapag lumipad ka ba sa kalawakan, anong kamalian mo ang kaya mong iwan?
Sa totoo lang, wala akong maisip kasi lahat ng kamalian ko, naituwid ko.
Mm.
Na, naituwid ko at na, natawid ko siya ng, ano eh, ng, ng makulay. Hindi ko siya, hindi ko siya tinawid ng, ah, ng bigo ako.
Mm.
Lahat yon tinawid ko ng makulay.
Oh. Ngayon, no, maglalambing lang tayo kay Miss Shayne. Miss Shayne, pwede bang kantahin yung una mong kanta sa Born Diva?
Ah, Superwoman?
Yes.
Ay, oh my God.
Kahit, kahit kung ano lang nun, kapirasong linya.
Okay.
Okay, pakinggan po natin, no, kung bakit minahal ko po ang isang Shayne Corpuz.
Oo. Sige. Early in the morning, I put breakfast at your table and make sure that your coffee has sugar and cream. Your words are over easy, it toasted lightly.
All that's missing is your morning kiss that used to greet me. Now you say that juice is sour. It used to be so sweet, and I can't help but to wonder if you're talking about me. We don't talk the way we used to talk. It's hurting so deep. I've got my pride, I will not cry, but it's making me weak. I'm not your superwoman. I'm not the kind of girl that you can let down and make everything's okay. Boy, I am only human. This girl is more than occasional hugs is a token of love for you to be. Ooh, baby.
Okay, maraming salamat, Miss Shayne, sa napakagandang pagbabalik tanaw mo sa unang kantang um, binahagi mo noon sa panahon ng Board, di ba?
Oh, thank you. Oo.
Kailan ba ang isang Shayne kinikilig?
Nako. <laughs> Alam mo yung kilig ko naman kasi hindi lang naman doon sa ano ko eh, hindi naman lang sa partner ko eh. May mga kilig moments din ako kapag may napapanood akong mga, you know, mga rom-com. Yan, favorite ko yan eh.
Ah, yeah.
Nakakaramdam ako ng kilig. Tsaka, nakakaramdam ako ng kilig.
Yeah.
Mababaw lang ako na tao. Pero nakaka- nakaka-receive ako ng mga simple notes lang from friends, ayun, lalo yung mga old friends mo, na nakikita mong yung sobrang mahalaga ka pa rin sa kanila, appreciated ka.
Ah. Yeah. Ah. Tungkol, yeah. Appreciated ka, di ba?
Oo. Lalo ngayon sa pagbe-bake ko, pag nakaka- nakaka-receive ako ng mga good comments from my clients, ano yun, Shayne, masarap yung ano yung parang nakakataba ng puso, mas lalo kang nadadrive na, ano, yeah.
Oo. Right. To share, di ba? Kung kinikilig, kailan ka naman palihim na ngumingiti?
Palihim na ngumingiti.
Yeah. Di ba minsan may mga pagkakataon na hindi natin sinasadya, pero palihim tayong napapangiti.
Mm-mm.
Kailan ka, sa pakiramdam mo, palihim na nangingiti?
Pag sinasagot ni God yung mga prayers ko. Mm.
Correct?
Alam mo yung moment na, sabi ko nga eh, silence is actually my greatest happiness. Because that's the only time I could listen to my inner self. And that's the only time na nagkakaroon ako ng magandang communication kay God. Yung mga simple blessings na natatanggap ko, sobrang ano yun, sobrang happiness sa akin siya.
Mm-hmm.
Napapangiti ako ng sobra na may mga times din na syempre, may mga moments din na umiiyak ako kay God.
Yeah.
Madalas na nagsusumbong ako, God, bakit naman ganito?
Oo, oo.
Baka pwede namang, baka pwede namang bigay mo sa akin yan.
Yeah. Yeah.
<laughs> Gano'n.
O dahil yung nabanggit mo mga ganoon na may mga hinihiling ka na minsan hindi pa binibigay sa'yo.
Hmm.
Dumating ka ba sa punto ng buhay mo na nagtanong ka sa Diyos, bakit pinagdadaanan mo ang isang bagay na hindi mo inaasahan sa buhay mo?
Dumating na, maraming beses na kinwestiyon ko na si God.
Mm.
Lalo na nung time na, yun nga, alam naman ng, ng public na adopted ako.
Mhm.
Dumating din yung time na tinanong ko, bakit kailangan God iwan ako?
Hmm.
Bakit kailangan, di man lang, di man lang na itry na balikan ako or kumustahin ako, buhay pa ba ako?
Oo. Mm, hmm.
Ano? Kahit yun lang.
Hmm.
Pero hindi inallow ni God. Maybe, you know, He has His own reason. Baka alam na natin kung hindi, baka hindi maging maganda rin yung resulta, baka hindi ko matanggap din.
Mm. Hmm. Yeah.
Kaya siguro inayos ni God. Alam mo, sobra, sobra Roy, planado lahat eh. Inayos niya ng maganda yung, yung, yung road na yon.
Hmm.
Kaya, kung pwede ko lang talagang iiyak ng iiyak sa iyo to, ano eh, ang dami kong, ang dami ko talagang ipagpapasalamat.
Mm, mm.
Papasalamat kay God.
Dahil yan ang tatak Pilipino, kahit kwento'y di nagbabago.